Ko na lang talaga to, guys. Alikabok talaga, as in. Hindi na kayang matitigan. Kaya ating paliguan. Sobrang alikabok na. Ayan, paliguan na lang natin to para maging, ano, mawala yung alikabok. Hindi makaya sa punas-punas lang. Yan. Alikabok talaga. Sobrang alikabok talaga to. How many years talaga. Ilang taon na hindi na hugasan. Hindi makaya ng pagpag, hindi makaya ng punas-punas. Kailangan talaga paliguan na lang. Ito guys, dinala ko to sa banyo. Paliguan ko na lang talaga to. Yung isa, napaliguan ko na. Yung isa, hindi pa. Sa sobrang alikabok ng aming bulaklak na kahoy, ay aking paliguan ngayong araw na lang. Oh, sobrang alikabok. Yan guys. Wala na yung alikabok.